Okay guys, good afternoon. For today's video guys, dati ganito yung nilalaro namin. Pero ginagawa namin ito tansan, yung takip ng soft drinks. Ngayon may nabibili na, may ilaw pa. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo kung paano siya laruin. Yan. May ilaw pa yan, may LED light.
Ano pa? <laughs> Papa. Putol.
Naputol guys yung laruan. <laughs> Ito na siya guys, oh, naputol. Sobrang bilis ng ikot niya. <laughs> Kapapalitan naman to. Tali.